So mga ka-vlogs, papakita ko nga pala sa inyo. Ang bulaklak na ito ay hindi lamang pambakod o pampaganda sa ating mga bakuran. Ito po ay pwede rin natin gamitin medicinal, panggamot po sa ating katawan. Ito pong halaman na ito ay isang traditional na gamot mula pa sa ibang bansa. So sa Pilipinas, napakaraming ganito. May iba't ibang kulay ng ating mga bulaklak. May pink, may purple, may yellow, may orange, may puti. Pero yan po ay may isa pong benepisyo. Ito po tinatawag na bracts. Itong kulay pink na po. Ito po kulay pink. Ito naman pong nasa gitna ay tinatawag na bulaklak. Ito po ang pinakabulaklak ng ating bougainvillea. Bougainvillea po ang mas kilala sa tawag na bougainvillea sa Pilipinas o bugis po. Ito po ay gamot sa ubo, sa lagnat, sa joint pain, sa sore throat. Ganito lang po ang gagawin natin. Pwede po natin siya pakuluan ng 15 minutes sa tubig at gawing tsaa. Ito po ay napakainam at napakagaling po sa ating katawan. Ang bract po ay pwede pong gawin salad. Kaya po napaka malaking pakinabang po ng halaman na ito. At ang bougainvillea po ay tuwing summer, tuwing tag-init po siya namumulaklak. Kaya po kung may ganito po kayong mga halaman, ay alagaan niyo pong mabuti. Ito po ay nabubuhay kahit di masyado nadidiligan. Mas gusto po nito yung tuyo ang kanyang lupa. So ayan mga ka-vlogs, sana po nagustuhan niyo yung video na to, at para po sa marami pang video na ganito na kaalaman, follow niyo na po yung aking page at i-like nyo na rin, pakishare na rin po para marami pong makaalam. So hanggang dito na lamang po mga ka-vlogs. Maraming salamat po sa inyong panonood. Bye bye.